Ay, nako. Ayan oh. Grabe, yung sipa ng motor na to. Grabe, sobrang lambot ng ano niya, suspension. Hello everyone. Uh, dito tayo ngayon sa C F Moto Cagayan de Oro showroom. And then, ito, ito yung bagong susi sa bagong motor ni Kizel Mabini. Ayun, congrats bro. Papakita ko sa inyo yung bagong motor ni Kizel Mabini. Thank you so much bro sa pag ano, papahiram. <laughs> Test drive natin ng saglit, tas i-review na din natin yung motor. Okay? Bye guys, I'll be right back. Sobrang excited ko actually para kay Kizel Mabini para sa motor na to ah. And nakita ko din na <laughs> sobrang excited niya sa motor na to. Kaya wala, sobrang happy ko, sobrang saya ko para sa kanya. Nakuha niya tong dream bike niya. Tada! Ito yung bagong motor ni Kizel Mabini, ang four fifty S R ASPAR Limited Edition, no? Sa mga hindi nakakaalam, four hundred fifty-one units lang ang nilabas na ganito globally. At ang isa andito sa Cagayan de Oro at ang may-ari, tropa natin, si Kizel Mabini. So bakit Aspar team? Kasi sa mga hindi nakakaalam or sa mga familiar sa MotoGP, meron pa yung lower level which is the Moto three, uh, mga three hundred c c yung mga naglalaro dyan. At sumali yung team ng C F Moto which is Team C F Moto Aspar. And ang kulay ng motor nila during the race is ito. I'm very proud to say, Team C F Moto Aspar won the twenty twenty-four Moto three Racing. Kaya inspired to siya sa kulay ng motor ng Aspar team. So pag bumili ka ba nito, ito lang ba yung makukuha mo? Yung kulay lang ba? Yung different decals, different color? Hindi. Of course, meron siya kasamang limited edition na wind, uh, visor. Ito, ito tinted na siya. Hindi siya transparent compared sa regular. Sa likod naman, meron siyang seat cowling, pero hindi to siya naka-seat cowl, uh, on the spot. Pinalagay lang to ni Kizel Mabini. And, uh, of course, ito, yung kulay ng, uh, shifter is ganito, pero pinalitan na siya ng titanium kasi kasama to sa, uh, package. Meron pa din naman yung ano, stock na ganito niya, pero ito pina-, pinalagay na ni Kizel. So sobrang ganda, sobrang angas. Ayan. Specs naman ng bike, this is a four hundred fifty c c motorcycle and, uh, with two cylinder na cross plane, okay? So C P two na yung engine ng motor na to. Para naman dun sa mga hindi familiar sa cross plane two, yung tunog na to na pinoproduce ng makina ng na cross plane two is very unique. Hindi siya kung hindi siya yung pangkaraniwang, uh, inline two na tunog. Actually, sound check natin. Neutral muna natin. Ganda ng ano, animation nyo. Yan, neutral. So ayan, hindi siya ganun ka usual na tunog compared sa mga inline twos. Yan oh, yan yung tunog niya.
Yan, so ganito, ganon yung tunog niya. Sobrang angas, sobrang aggressive, no? We are going to take this bad boy for a test ride. Let's go! Grabe, sobrang lambot ng ano niya. Sobrang lambot ng suspension. For a sports bike, sobrang ganda ng suspension ng uh, four fifty S R na to. Sa likod naman, ang ganda din ng suspension sa likod. Hindi siya matagtag. Uh, I mean, for a sports bike ha. Of course, yung uh, naked, hindi naman ganun kalaki yung diferensya. Pero of course, expected na natin pag naked bike. Mas maganda talaga, talaga yung suspension. Now, let's talk about the power. Power is very, very good, guys. It went beyond my expectation. For a four fifty c c, it delivers a very, very great power, guys. And uh, grabe, sobrang lambot. Linear yung uh, output niya ng power, pero in a way na hindi mo, hindi ka nag, na-underwhelm, di ba? Mafe-feel mo pa rin yung response ng throttle niya. Ayan, oh. Grabe, yung sipa ng motor na to. Comparing ito the other bikes na na-try ko na three hundred, four hundred, or two fifty c c na sports bike, this bike is really, really promising, guys. Again, the features, yung looks niya, andyan. Sports, uh, sports bike na futuristic yung design, all L E D, may animation pa yung front L E D, naka T F T na din siya, dual A B S, may A B S sa harap, may, sa harap, may A B S sa likod. And uh, let's turn here. And ang presyo nito, guys, sa mga hindi nakakaalam, since limited edition to siya, uh, ang presyo nito is uh, three hundred sixty-five thousand nine hundred yung S R P niya. And then para sa regular naman na four fifty S R, three hundred fourteen thousand ang S R P. Now for the S R S naman, four fifty S R S, yung naka single swing arm na four fifty na sports bike, tapos naka quick shift na din. Ang S R P niya is three hundred forty-three thousand pesos. Yung mga presyo na yan, it might change uh, without prior notice. So it's better to check C F Moto Cagayan de Oro's page. Makikita nyo din uh, mga posting nila, and at the same time, pwede rin kayo mag-message dun. Uh, mag-inquire kayo sa price, availability, and everything. Grabe, sobrang lambot ng clutch niya. Pati yung shifting niya, yung pagpasok ng gear, sobrang lambot. I'm really amazed how this bike actually performs. For its price, ha? For its price. And guys, don't get me wrong, nakadrive na ako ng ganitong uh, four fifty S R kay uh, Sir Jigs, yung four fifty S R niya. And guys, up until now, wala pang issue yun. Kasi usually, pag uh, narinig natin na C F Moto, quality talaga. Kumbaga, uh, a bang for your buck.
Yan ba yun? Tama ba yun? <laughs> Basta kumbaga kung ano yung binabayaran mo, yung nakukuha mo is equivalent or more. Diba? Yung parang ganon, napaka worth it niya in other words. And in terms naman sa quality, it's undeniable na si C F Moto produces quality bikes, no? Grabe, sobrang smooth niya talaga. Wow! Man, the power of this bike. It's amazing. Sobrang smooth ng handling. Now, for the seat height naman sa motor na to, sakto lang siya. Wait lang, check natin. Actually, check natin. Tayo saglit dito. Sa mga hindi nakakaalam, yung height ko is five ten. Pag nakatayo ako, dalawang paa, hmm, hindi ko siya ma-flat foot, pero malapit ko na siya ma-flat foot. Pag isang paa naman, flat foot na flat foot talaga. Abot na abot. So, si Giselle naman, mga nasa five five siya. Uh, medyo uh, tiptoe siya kapag dalawang paa. Pag isang paa, abot na naman. So, at least meron kayo idea. Let's get this bike back to the C F Moto showroom kasi andun yung may-ari, si Giselle Mabini. Overall, very very good bike. Grabe, sobrang worth it pag bumili kayo ng motor na to. I am telling you guys. Kung interested kayo, contact C F Moto Cagayan de Oro. Ganun lang kasimple. And responsive naman sila sa page nila. So, pero of course, pag office ay non-office hours, baka kinabukasan pa kayo ma-replyan. Or kapag office hours naman, pag hindi kayo na-replyan agad, baka busy sila dun sa ano, sa showroom. So, antay-antay lang or follow up na lang kayo. Wow, grabe. Sobrang swabe. Swabe ng motor na to. Ayan, nandito na tayo sa showroom. That's the end of our quick review vlog sa motor ni Giselle Mabini. Let's go!